Showtime biglaan na cancel, KimPau announcement hindi muna matutuloy. Dahil sa patuloy na pag-ulan at pagbaha sa mga daanan patungo sa Showtime at iba pang mga lugar sa Maynila, ay napagdesisyonan na nga ng Showtime management ngayong araw, na kanselahin at hindi na ituloy ang kanilang live episode. Kaya naman maging ang mga fans na nagpunta sa Showtime Studio ay kaagad na din na kinausap ni Miss Rain ng Showtime tungkol sa pag-cancel sa kanilang show ngayong araw. Kaagad rin itong humingi ng paumanhin sa mga fans na nag-effort para makapunta sa kabila ng ulan. Ayon din dito ay mamimigay sila ng lunch bago paalisin ang mga fans.
Ever sa behalf of Showtime, ako na po yung humingi ng paumanhin. And
Maging ang official announcement nila Kim Chiu at Paulo Avelino sa Showtime ay hindi na rin nga matutuloy ngayong araw.
sayang naman, kayo sana yung mananalo today. Diba? Kaunti lang kayo sana ngayon, tapos malaki sana.
Napalive din ang isa sa malapit na fans ni Kim na si Miss Juliet na nasa studio kanina tungkol sa magiging official announcement sana ng KimPau.
Wala pong showtime today. Hindi po tuloy ang announcement ng KimPau dahil sa lakas po ng ulan.
Welcome to the Philippines!
Samantala ibinahagi naman ni Kim ang pagdating ng kanyang pamangkin at ang video nito habang sila ay nasa bahay lang.
Grabe, dami. Grabe, dami niyang ano, oh, three pictures na. Welcome back, girl. How's America?
It was good. Sinulit ko na.
<laughs> Back to school na.
Shopping.
<laughs>
Maging si Vice ay nasa bahay lang din.
Bugs na bugs ka na tapos pack up pala kayo sa showtime. Pero di orlok talaga bakla ng ganyan. Parang hihimlay ng ganyan.